Hello guys, good morning guys. Ni-drop na ang barko dire sa pantalan. Pag human drop ni guys, magsugod na mi og loading sa barko. Maghakot na po mig simento. Hinay-hinay na sila nag aginod paingon sa dapit sa pantalan para maka drop na gid sila. Hinay nila og bira sa PC ang barko para maabot na sila sa pantalan. Dili gini siya biglaon og dapin ditso guys. Kay sa motakilid, hinay-hinay lang gini siya og bira. Hinay-hinay hantod nga mo-drop na gid siya sa kilid sa pantalan. Puli-puli ni siya og bira para mabalance siya ang pagbira sa PC sa barko. Nya drop pa ni siya, dungan gini siya. Ulo og at iyahang atras. Og bira na ang PC oh. Ang dulong hinay-hinay bira para hinay-hinay abot sa pantalan. Ang atras na pod og hinay-hinay bira. Mao ni pantalan dai sa Liloy, Zamboanga del Norte. Nani siya sa Barangay Lamao, Liloy, Zamboanga del Norte. Dako-dako ni siya nga barko mga kakumpang kay nisulod ni siya og 65,000 ka taner. Oh, gamay na lang kay kulang mga kakumpang. Hapit na gid siya mo drop sa pantalan. Medyo dugay-dugay gini siya maka-drop kay hinay-hinay ra man gud irog aning barko, dili biglaon og bira. Gamay na lang gid kayo, gamay na lang. Pag maka-drop na sila sa kilid sa pantalan kay mga kumpang, ang sunod buhaton nila mga kumpang, magtangtang na po sila sa trapal kay para maabrihan ang taklob sa barko para maludinga na mi og simento.
Oh. Hinay ra gyud kini siyang irog, mga kakumpang. Hinay ra gyud kini siya. Bira na pod ang dos nga pisi. I-number mo kuno ilang pisi, mga kakumpang. Naay number 1, number 2, number 3, number 4. Kay magtawaganay ra man na sila kung asay birahon. Mutawag to ilahang tigtawag, tawag dito sa atras nga bira ang 3, birahon nila ang 3, mga kakumpang. Pag mutawag na pod ang atras, mabira ang 1 ug di ba 2? Ah, ang 2 mo gibira, mga kumpang, oh. Hinay lang. Dili biglaon kay kung biglaon ni siya, mga kumpang, delikado dugay sa takilid ang barko ana kung biglaon. Hindi ba mo banda sa kilid pantalan, oh. Ang lubot, mga kumpang, oh, ni nanagid sa kilid sa pantalan. Oh, gamay na lang gyud kayo kulang. Oh, gamay na lang gyud kayo, mga kakumpang. Ah, ang ulo layo-layo pa jud tay, mga duha ka dupa pa na, mga kakumpang. Nahinay na siya ang lubot niya, mga kumpang, una ni drop sa kilid sa barko. Gamay na lang jud kayo, mga kumpang. Nagampag niya kumana mga kumpang, ang lubot, mga kumpang, oh, ni drop na. Pero ang ulo, mga kumpang, distansya ra sa pantalan, dili kay dikit nila. Oh, mga kakumpang, nag-abri na sila sa taklob sa barko, mga kumpang. Tinanggalan na nila ng trapal at saka yung trapal nandun na sa itaas. Oh. Paipit na nila na space para hindi malaglag sa flooring sa barko. Oh, nanang simento, mga kumpang, nakita na. Tara, yung taklob, mga kumpang, oh, inay-inay og dagan. Kusgan gini siyang kusgan jud basta hydraulic, mga kumpang, no, kay oh, pagkabugat ka ng taklob, mga kumpang, puro na siya mga puthaw. Pero kaya rin gyud iabri sa hydraulic, basta hydraulic na, mga kumpang, walang imposible yan basta hydraulic na gani. Mo'y mo bira. Kita na simento, mga kumpang, oh, tingnan nyo. Type 1 na siya, mga kumpang. Portland Cement Tahiyo Type 1. Mo na siya ay pang concreting, mga kumpang, pang karsada nga simento. Type 1 na siya, dali ra kina mugahi. Basta mo na makagahi, mga kakumpang. Gahi na gyud kay na siya. O sige, mga kumpang. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong video. Thank you for watching. Kung nagustuhan yung video na to, paki-like and share na lang, mga kumpang. Thank you so much. God bless you all, followers, viewers.
Oh, mga kakumpang, nag-loading namin sa barko, mga kumpang, nagkarga namin og semento, mga kumpang. Tingnan nyo, mga kumpang, oh, nakabira ng crane sa semento. Oh, sige, mga kumpang, salamat sa inyong pagtanaw sa akong video. Like and share na lang. Thank you so much. God bless you all. Tingnan natin sa kabila. Yan, nakakarga na sa among unit, sa akong unit, mga kumpang, nakakarga na yung semento. Sige, bye-bye. Thank you for watching.